Huwag mo muna ikaw kong huwi. Manoy, huwag mo kong katalimutan. Kuket. Kulet? Kuket. Alam ko na may Sarah. I know, there's Sarah. Kamukha niya si Sarah. Meron. Shila, <laughs> <Sheila. laughs> Yung mga kopya ka nga na! Yung mali-mali na! Mali. <laughs> Yung <laughs> <Sheila>. <laughs> Bye! Bayas ko! Yung bayas na! Mika! Pag-choppie ko! Siya na. Yes. Okay. <laughs> Tama na. Tama man kasi. Suwerte na ka kasi. Okay. Tama ka pa na pala. <laughs> <laughs> Sana so, na eh. Ito na. Up far. Up far. Oh, no, eh? Bisik makichika eh. A Pangit. Banget. Ogih. Banget. banget. Ay, banget. Hey. <laughs> oh, <he's not. laughs> Hi guys, we are Seoul. Seoul. Ya, ya. naman restaurant ang ng lang kami Wow uh, ko ang ang mga nasa menu. Pa di ba? Besta. din Hoi Red Bull. Why you laughing at me and laughing in the laughing at? Wow taste, taste taste taste. taste hahaha coba hahaha laki naman ng Ba't may onion? Mga ngamoy tayo, Beth. Pwede so, ba kami? Para namang... Yon! Ikaw na, Beth. Go, Beth. Beth. Go, Beth. Beth, tanggalin mo yung chipolo. la la, la, la.

Four. Four plus four. <laughs> hey. Four times one hundred and sixty-seven. Sixty-nine. Ano pangalan mo? Michael. Huh? Michael Kian. Michael, Michael. Michael ka ba? Michael Kian. Michael Lamor. Oh. Michael. Ang brio pink mo na ba? Ini ini nung panahon ng ay, de, ano Anong ginagawa ko mo sa... <laughs> bang ano? Ay, di. Wala po na kasi. Ubus-ubus like uh. na. na. Tapos tayo Chill-chill. Chill-chill. Ay, paano yung tibok na ulo? Pwede, diwantato pa rin yung ulo. Sungkong yun. Hindi, hindi. sa kanya. Si <laughs> <What a> Personal. <laughs> <laughs> God. That was very <laughs> no, so very... trauma ko so itin eh. <laughs> eh. kasi di mo yun alam? Uhaw ka ba? Ha? Masarap? Oo. kasi?

Dapat hindi ako nagpapalaro sa pagkakuna nga. Lahat ako tawa. Interview natin. How was today? It was enjoyable and... Uh, rare How was today? i'm good, good. master How was today? Yes. Hoy, lasing! Masas. How was today? Om Sin Huh? Om Sin Om Sin <laughs> How was today? Sugar Daddy Gusto mo pa Ating karano? Ikaw lang yung sana matino ang sagot How was today? Sa tingin mo matinoy Sa tingin mo matinoy Guys, how was your day <laughs> Okay, my my day was very amazing, full cool, fullness. Because you know, when you start your day with Bini, it's Bini Nation. <laughs> This is the night member of Yeah, You want me to sample? What's your name? You are Bini. Bini Bangko. <laughs> What is your position? My position is uh, backstabber. <laughs> Wow! Nakamba comeback! Saan ba mekare nga? ko lang yung sasabihin kasi hindi na ako nag e Guys, so, tignan nyo. Di mo yung no may perikwesto? Si Heart. no may Heart. Heart nga. Heart. Ayun, tama na. Tama na Tronco. <laughs> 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 Nome per mio profilo? Nome per tuo profilo? La. Pugad. <laughs> Pugad? Hayte, giaketo? Magkano? What? Nome per mio profilo? Gaganda yun. <laughs> ano? <laughs> ah um, um, uh, ah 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 wait na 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 wait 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 I don't want to Hey, you! Give me a your name! You're me Give me a name for your brupolo. Ricardo. Name my uh... brupolo. Bungo. Pero niya, <laughs> <laughs> puta nina, gagu, sisponents, gumanong kang ano? <laughs> Ei, hey. grabe ang ni sisbawute unis po tini yung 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 yung

Hot kasi! <laughs> <laughs> Hoy, magiging kakulan niya niya yung kuko ko. Gagulit siya. Hoy! I see no difference. <laughs> <laughs> oh my God. Ang takot sa Hi guys. Hello. Model, model. Hello. Hoy, hello. Sponsor ng bus. Oh, oh, tapos, tapos. Kita <laughs> niyo yung billboard ko? <laughs> I-edit ko na lang ba? <laughs> <laughs> I-edit <ko> <laughs> <laughs> niyo na lang. Eh, huwag yung video ko Yung surpon ko. Wala, walang <laughs> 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 Anong gusto mo picture ilagay dyan? <laughs> <laughs> hey! <laughs> pa. Hey! oppo <laughs> <Opo. laughs> <laughs> Ano yung ano mo? Watch mo. Hey, hey, hey! Why is it? Feel na feel. Hey. di? Sige nga, sige nga. Sige nga. ko! <laughs> <laughs> hello, hello. <laughs>

Hi <laughs> hey guys, thank you for watching to my wanna kwentam. Bye bye. <laughs> <laughs>